High tide. Ganda maligo ngayon. Doon may mga bangka, ayan oh. Malinaw ang ano ngayon, malinaw ang dagat. Ito dito. Ayan doon. Ganda na rito pasyalan. Ah, ganda ng pasyalan dito. Yun, gagawin pa yan hanggang doon. Oh. May mga nakatambak na bato. Yan oh. Sarap. Yan. Yeah. Maliligo na naman ako sa dagat. Ala. Okay na. Diyo.